Hello guys, for today's video, nandito po ako sa backyard natin, sa mga isda natin. Ngayon guys, may setup ako na ginawa. Ayan yung mga setup ko. So makikita nyo dito sa likuran ko, ayan. Ginawa ko sila as usual na ganito na crates. Hindi lang sa mga tanks kasi. Sa mga tanks guys, medyo dapat creative tayo sa mga ginagawa natin. Para makatipid na rin. So ayun. Kaya ito yung ginawa kong setup. Ayan guys, makikita nyo yan. Meron tayong up and down, parang tower siya. Binutasan natin yung isang crates. Ayan, ganyan. Hanggang sa ilalim. Ayan. So syempre, para makatipid tayo, DIY lahat. DIY lahat yung ginagawa natin dito. Ayan, may mga crates tayo na nilagyan ng lona. Lona sa ilalim para magkaroon siya ng tubig. So ito, may mga stock ako. Ini-stock ko na kasi kagad yung tubig dyan, tapos nilalagyan ko ng anti-chlorine para safe yung ating mga isda. Ayan. Ito yung tinatawag kong tower crates. Ayan. Dapat malikhain tayo para tipid na rin tayo sa mga ano natin, mga ginagawa natin. Meron tayong mga yung pinaglagyan ng mga ano dyan. Ayan. Maliliit. Sa mga storage box, pwede na yan. Ayan guys. Ayan yung setup ko. Ayan sila. Papunta dito sa kabila. So, yung papunta dito sa kabila, ayan, papakita ko rin sa inyo. Ayan mga stock ko ng ano, kasi paglalagyan ko to ng, naglagay ako ng stock ng talisay leaves na binabarang ko. So, meron din dito, mga small fish tayo lahat. Ayan dito. Ayan yung likod niya. So, kung makikita nyo yan, papunta doon. Ayan, inikutan ko lang yan guys. So, Yan yung pinakita ko sa inyo mga setup nila para syempre sa mga nagtitipid dyan, pwede naman tayong gumawa ng mga crates na ganyan. Ayan. So ito na yung pinaka-backyard ko guys. So susunod papakita ko na naman yung iba nating ano, tungkol tayo sa mga hamster, sa mga dagang kosta natin. So ayan lang muna guys, pinakita ko lang muna sa inyo yung setup ko. Sa susunod papakita ko na ulit yung mga hamster natin, kung gaano sila karami or magpaparami pa tayo. So yun lamang guys, kung hindi pa kayo nakapollow dito sa aking Facebook account sa The Keepers Vlog, and then sa ano natin sa YouTube natin, BryDVlogs. So huwag kalimutan mag-subscribe. Salamat.